Hello guys.
Hello guys.
Ayan, dalaw tayo dun sa ating mga kamag-anak. <laughs> Joke.
Ay, maganda.
So ayan guys, samahan nyo kami guys, ay pupuntahan natin yung isang napakaganda ditong sakura na malapit lang sa amin. So titignan natin kung namulaklak na yung pinakamagandang bulaklak doon na kulay red. Tara, keep on watching guys! So ayan guys, nandito tayo. Tingin tayo sa ano. Tingnan nyo guys, ang ganda oh. Ayan guys, ang ganda ng ano, bulaklak, di ba? So ayan, maraming <laughs> nag ah, ano. Tapos ayan, ang ganda. Ang ganda niya guys, ayan. Ang ganda sana niya guys, oh ayan. Oh, hindi pala sila namumulaklak pa, yung kulay pink. Ayan, nahulog na yung mga petals nila. Diba? Ang ganda guys. Tapos meron pa sa gilid, ayan, sa tawiran. Ang dami naglalaro mga kabataan, oh. Oh, diba? Ang ganda. Guys, oh, mga kulay pink yan. Pero hindi pa talaga sila ng talagang sisibol pa. White pa lang siya, guys. Makikita natin, puro white pa lang. Oh. So, ayan guys, ang ganda ng lugar dito, guys. Ayan, naglalaro yung mga kabataan. Kulay puti pa lang yung mga lumalabas dito ngayon ng mga bulaklak, guys. Pero next week daw, or napapansin natin yung kulay pink na yon. Ayan guys, puntahan natin yung kulay pink na yon. Ganda nitong bulaklak na to guys. So ayan, ipapakita ko sa inyo. Sa next week, ito yata yung magiging talagang mamumulaklak na siya ng marami. Ayan, ang ganda nito. Ayan oh. Kung titignan mo siya guys, ang ganda oh. Lalo na guys pag na ano, pag lahat yan sila namulaklak na. Ay, ang ganda niya guys. Yan. Oh, di ba?
Nakakalurky. Nakakalurky yung ganda niya. At talaga namang yung ibang magbo-boyfriend, maraming nagpo-propose sa panahon ng season ng mga ano, tagsibol ng mga bulaklak. O di ba ganda? Yun sa next week guys, maganda yung ano, maganda yung panahon. At uh, Diyos ko yung aking balabal para na tayo nitong ano. So na ganito nga pala ako guys dahil nga mainit pa rin sa labas at syempre hindi tayo pwedeng ma-expose sa init dahil nga yung ating uh, katawan medyo mahina na. So kailangan ng medyo takip-takip muna tayo, 'di ba? So kagagaling lang natin sa hindi magandang lugar. <laughs> So ayun na nga, napakaganda guys. So doon sa gilid naman guys.
منه
So ayan guys, yung mga gilid na yan, 'di ba? Tignan niyo, naka, ang ganda ng ano niyan, kulay pink. Lalong-lalo na guys kapag nasa personal mo na makikita yan, napakaganda. So ayan guys, iikot ko kayo guys at uh, para makita niyo yung paligid. So ayan, keep on watching!
فازت بقلب خير المرسلين، في العلم فقط علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حباك الله حب من يحبه، فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. عائشة حباك الله حب من يحبه، فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر عائشة حميراء، حبيب رفيق النبي رسول الله.
Ayan, may mga petals sila guys.
فازت بقلب خير المرسلين، في العلم فقط علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حباك الله.
Titignan natin, ito pa lang yung mga namumulaklak na yan guys, ang kulay uh, pink, ang ganda niyan. Doon sa gilid, sa dulo na yan, doon sa may likod ng bahay na yan, ang dami niyang mga bulaklak na kulay pink. So baka next week, ayan, talagang Sisibol na sila. Sa ngayon, ito mga puting bulaklak pa lang ang ating makikita. At uh, talaga namang, uh, syempre, nakakamangha din naman yung mga ganitong uh, season guys talaga.
قلوب المسلمين بنت أبي بكر عائشة حميراء حبيب رفيق النبي رسول الله.
Titignan natin yung iba. Ayan. Kunti lang siya. Lalo na pag sinamahan talaga ng mga kulay pink. Kaya talaga namang mapawaw ka talaga. Ayan. Ayan guys. Yan pa lang ang mga nakikita natin sa ngayon. Yung mga ganyang bulaklak na kulay pink. Konti pa lang yan sila guys. At uh, hindi pa talaga totally uh, sumibol lahat. Yan pa lang sila. Kaya, di ba maganda guys? So, titingin tayo doon sa iba pa. So, tignan natin yung mga petals na hulog na talaga guys. Ito mga puti na talaga to. Ito yung mga unang sumisibol kapag uh, season ng sakura o cherry blossom. Pero maaga rin silang mawawala. Saglit lang, lalo kung malakas ang hangin guys. So, ayan. Yun lang ang, ang kinaka ano dito dahil mabilis lang silang mawala. Diba? Kaya sinasamantala ng mga tao na pumunta talaga sa ganitong lugar kapag sakura na o cherry blossom dahil talaga inaabangan nila. E tignan mo nga, nangahulog na nga yung uh, petals nila. Ang dami rin naglalaro dito mga kabataan. O diba? So ayan, magsyota na talagang minamasdan ang ganda ng ano, cherry blossom. Kulay white, o diba? So ayan. At uh, ayan, may mga kabataan naglalaro. I-enjoy talaga nila yung panahon na ganito. At maano na siya guys, ngayon guys, eh, hindi na masyadong malamig. Kaya yan, napakasarap tignan. So diba, ayan. Itong mga puti na to, hanggang ngayon linggo na lang to eh. So ang makikita natin sa susunod, yung uh, violet at saka yung kulay pink. So I hope nag-enjoy kayo guys. Thank you for watching!
عائشة حباك الله حب من يحبه، فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. عائشة حباك الله حب من يحبه، فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر عائشة حميراء، حبيب رفيق النبي رسول الله.